Hello po mga ka-tubers, nandito po tayo sa Las Casas Filipinas de Acuzar, uh, sa po ng Bataan po. Uh, nandito po tayo sa heritage area po. Nandito po yung mga lumang bahay natin na kung saan saan po nanggaling. May, may Kawaya, may Batangas, may iba po.
Hindi masyado. Yan. So, isang birthday special ang ibibigay ko sa inyo dahil birthday ko mamayang alas dose na madaling araw. Okay, so nandito ako ngayon sa Las Casas de Acuz Acuzar. Eto, na-tour ko na kayo dito sa room namin at ang way papunta dito, makikita nyo, uh, tapat lang namin ng beach. Ang sarap, di ba? Actually, wala akong dalang two-piece. De. Wala akong dalang pang-swim. Makalay mo yun. Malay ko ba, nakikita ko lang dito sa Las Casas, mga picturan. Meron, may pool, pero ano eh, hindi ko alam. Wala akong dalang pang-swim. So, mamaya magde-dress na lang siguro ako sa beach. Bahala na. So, papunta from Manila, Ayun, syempre dadaan kayo sa maraming checkpoint. Ah, uh, dumaan kami sa Subic. So, paligoy-ligoy sa Subic, yung mga daming bitukan dinaanan. Ayun lang yung nakapagpabagal. Pero siguro, from Pasig to Bataan, mga three to four hours. Yakang-yakang, diba? Ang lapit lang. Tapos ngayon, sige, maliligo muna ako ah. So, grabe oh, pawis na pawis ako. Gusto ko, gusto ko nang maligo. Ligong-ligo na talaga ako. Ah, naligaw kami kakahanap ng room. Kakahanap ng room namin. Tapos yung mga tinanungan namin, yung mga gwardiya civil na tinanungan namin, iba-ibang room din yung tinuturo. At hanggang sa, ay nako, magpasama na tayo hanggang makarating doon sa room. Ayun, nakarating din kami. Kaya, eto, haggard na, liligo muna ako bago ko kayo ipasyal sa labas. At ito ang room namin. Nakita nyo naman, di ba? Worth it na worth it every penny. Hi! Ay, puding. Hi! So, ayan, hanap tayo. Ang gagawin natin ngayon ay maghahanap ng perfect spot para sa picture-picture. Ganda, parang kahit saan ka sumandal dyan. Oh, sorry na. Galit? Nagalit na naman ang akin lipstick. Siyempre, birthday ko naman dapat mamula-mula. Hindi man ako nakapula, eh, kahit na lang yung labi ko, ang pulang-pula. Hello! Siya yung ating subject. Siya yung pipictorialin natin. Hindi ako. Siya talaga yung may birthday eh. <laughs> Mas mukhang siya enjoy na enjoy dito kasi ma mahilig itong asawa ko ay historian. Histo-historian yan. Ang dami mga history, mga pinapanood niyan. Puro mga ganun lang. Documentary, history, alien-alien. Uy! So, ayan, may nahanap na ba tayo? Ganda oh. Gala-gala lang, lakad-lakad. Galing na kami doon sa beach, pero mamaya pupunta tayo sa beach. Mag after natin, maghanap ng spot na magandang pagpicture. Kaya lang more on ano siya, magandang gabi bayan. Diba? Horror, horror. Spanish era kasi. Hmm, nangangalay ako. Naiwan ko yung ano, selfie stand ko.
Mamaya mag-ano ka dun, no? Sa jeep. Salita-salita.
Saka ang saya dun sa jeep. Ano kaya to? Old house na Kiemer. Ayan, maganda din magpicture dyan, oh. Diyan sa old house na yan, oh. Um, saka yan, oh, sa taas, oh. Dun. Diba? Saka dito sa stairs. Ayan. Dito.
Ayan nga.
Sabi niya.
Bell? Ah, may bell. Pupunta ako sa gitna. Hindi kahit... Ah, sige. Pwesto muna natin yung shot. Yung best shot natin, okay? <laughs> Yung tali na sa... Ayun. So, nakita niyo yung mga pictorial namin. Ganda, di ba? Ang daming magandang spot. Pati ito, oh, na-feel niya yung pagiging, ano niya, model. Model for the night. <laughs> Ay, ito nga pala yung jeep. Siyempre, medyo malaki-laki itong Las Casas de Acuzar. Kaya may jeep tayo. O, diba? Lahat sila nakatingin sa akin. Yan, malakas ang hampas ng alon. Kaya sa shore lang daw pwede. Pero may nagpa-party-party na doon. Check natin kung anong kaguluhan. So, dito rin ang smoking area nila sa beach. Ito, ang hotel namin, front lang ng beach. So, masaya. O, diba? May ganap doon. O, diba? Ang macho na naglalakad. May macho naglalakad talaga dyan. So, ito yung bar nila.
Free breakfast.
Hindi po ng coffee, ma'am sir?
Ah, ah.
Coffee po, dalawa?
Ikaw? Sige. Free breakfast, Hotel de Orient. Orient. Mga katch. Nakaligo na kami. Buffet siya, pero sila yung magsiserve. Kasi nga, COVID. Nakuha na na kami ng coffee. Ah, ah.
Few inches later.
Hi mga ka-tubers! So, nandito tayo. Sasakay tayo sa tinatawag na tramvia. At i-interviewin natin ang isa sa mga nagmamaneho nito. Anong pangalan mo, Kuya?
John Robert po, John.
Hi! Si Kuya John Robert. Nandito pa rin tayo sa loob ng Las Casas at itutour tayo pamagitan ng tramvia. Pero bago ang lahat, interviewin muna natin siya. Gano'n ka nakatagal nag, uh, ano, nagpapatakbo nito?
Ano po, six months po.
Six months na. So, naabutan mo yung pandemic.
Yes, ma'am.
Kamusta naman nung pandemic dito?
Wala pong trabaho, walang pasok.
Wala. Walang mga bisita kahit is... Ah, wala talaga, no? Anong...
Meron naman po, para konti lang po talaga.
Ah, bilang. Sige, ikaw na lang.
Pag weekend lang po.
Ikaw na lang mag... mag-camera. Every weekend, kahit may pandemic noon, meron.
Ah, meron naman po. Mga ten rooms, mga ganun lang po.
Bilang, bilang lang yun.
Bilang lang po.
Oo. So, anong difference nung nagbukas daw to nung August? Nung after ng pandemic, August siya, no?
Apo.
Pagbukas niya, gaano nagdagsaan ba yung mga tao?
Ganun pa rin po, ma'am. Tuwing weekdays, kaunti. Weekend, marami.
Marami. Ngayon daw, nasa two hundred plus yung guest or guest yun o rooms?
Yes, ma'am.
Ge-
Ano po? Guest po.
Check na po.
Pax po.
ah, kasi nung, ah, sixty rooms.
sixty rooms na ito, ma'am.
Parang sabi ni Kuya Guard dun, seventy rooms daw yung last, last month.
Baka po may
Mga gano'n, no? Ang dami kasing historical.
Hi, Kuya.
Ano pangalan mo, Kuya?
June po.
Si June.
Hi, Kuya June.
Si Kuya June.
Hindi naman nakakainip. Pindot lang to eh, no? Tapos balik-balik na lang.
Opo, ah, uh,
Ah, sige, nandito na sila. Thank you, kuya.
Andar na tayo, kuya. Andar na tayo.
Focus. Ay, mag-focus. Ayan. So, ito na, nagtutour na tayo. Tignan nyo naman ang mga kabaya, kabahayan. Mas matanda pa sa lulo nyo. Oh, tara, pasukin natin yung isa sa mga bahay dito sa Las Casas. Medyo creepy lang ah. Okay. Ito, Quiapo, Hidalgo, o diba? Ayaw talaga akong tatanong ng Quiapo. Taga dito, taga dito talaga ako eh. Pasok! So, ayan.
Medyo madilim. Didin, didin.
Tcharing! Tcharing! O, oh, diba? Nanood ka na ng movie, nagbabasa ka pa ng magazine. Habang nagba-magazine. Diba? Kita niyo yan? Kaya nyo mag-isa dito sa gabi? Madilim. So, tanungin natin yung mga trabahador dito. Confirm natin kung may mumu. Kasi kadalasan ng mga nakakita ng Las Casas, ayun yung unang sinasabi. Dami daw multo. Check natin. Anong pangalan mo, kuya? Ha? Eric. Eric, si Kuya Eric. May multo ba dito?
Ay, ewan ko po ma'am, hindi ma'am.
Gaano ka na ba katagal dito?
Isang taon.
Ah, mag-iisang taon. Pero wala ka naman na experience na momo.
Pang-araw na po yung trabaho namin.
Ah, pang-araw. Wala kayo, wala kayo dito paggabi? Ah, so wala sila paggabi, hindi nila alam. Siyempre sa gabi nagpapakita yun, hindi naman umaga, no? Sige, salamat, kuya. Wala. Pang umaga sila kasi wala sila panggabi. At tatanungin natin ngayon yung mga panggabi. Di ba? Kasi nagtatakutan kami kagabi bago matulog kung may multo o wala eh. Tayo ay magsasurvey kung may multo nga ba talaga sa Las Casas. Check natin. Kasi number one duwag ako. Hindi nga ako nakatulog kagabi. As in, paano, nag-my day ako, nandito ako, sabi, Raki, diyan kayo matutulog. Daming multo dyan ah. Gulo. Number one duwag pa naman ako. Sa akin pa talaga sinabi, eh, hindi ako nakatulog. Payat-payat ako ngayon. Magbablog, magtutour. Okay, so last na may tatanong lang ako, pahabol, no? May multo ba dito?
Sige po ma'am. Wala naman po masyado ma'am.
Walang masyado. So, paano walang masyado? Wala, oh, meron lang ah. Ba't may masyado? <laughs>
<laughs> Hmm.
Paramdam, eh, siyempre hindi natin
Panggabi, panggabi ka rin ba?
Minsan po, nagpapanggap rin po.
Ah, tapos ano, dun, ayun din yung pinapatakbo mo, yung, tra-, ano yun?
Ano po, hindi po siya pinapatakbo ng gabi po.
Ah.
Kasi wala po siyang ilaw.
Eh, anong ginagawa mo paggabi dito?
Maintenance po.
Ah, maintenance. Wala masyado. May naka-experience ka na?
Parang
Ako po naman po, wala po.
Wala. Ewan ko, pag sinabi kasing Las Casas, Momo eh.
Mga old na bahay po kasi. <laughs> Mga lumang bahay po.
Oo. Lumang bahay, pero hindi naman siya yung talagang pinag-anuhan ng mga Spanish, ganun.
Hindi, bago-bago.
Ano po? Hindi naman po yata.
Ano 'te, rebuild lang 'to.
Rebuild ng ano,
Hindi po, ano po, meron pong eighty percent na original.
Ah, talaga?
Opo.
ah, eighty percent na original.
Yung hanggat maaari na yung tatanggalin nila sa original. Hanggat maaari na makukuha pa nila.
Hindi rebuild talagang ano.
Hindi po.
Ah, okey.
May iba po, mga replica iba.
Kaya, replica yung iba.
Pero po dito sa Heritage, karamihan po dito, mga sixty original.
Oo.
Ang ganda nga eh. Salamat, kuya.
Kuya Robert, thank you.
Kuya John Robert.
<unintelligible>
Hi po!
Hello! <laughs> Okay, so kasama natin ngayon si Kuya Jun. Hi, Kuya Jun.
Hello po.
Kamusta ang araw?
Okey lang po.
Anong oras ka nag-start magmaneho niyang ano?
Ah, nag-start po 'yan ng eight thirty po ba po every thirty hours po, ay thirty minutes po, tumatakbo po siya.
Ah, hanggang anong oras?
Ah, hanggang four thirty po last trip po niya, manggagaling po tayo sa beach area, pagdating po dito gagarahe na po siya.
Okay, thank you. Gano'n ka ba katagal dito?
Ah, bale five years na rin po ako dito po.
Ay, five years. So, sa tinagal mo ng five years, ay, naabutan mo na yung ano, no? Yung COVID, wala talaga.
Ah, wala po talaga.
Kamusta yun?
Sarado po kami lahat talaga dito, ah, totally lockdown po, wala po.
Walang trabaho, ano lang, maintenance.
Ah, maintenance po mga mangilan-ngilan lang po para po ma-maintain po yung mga Bahay tsaka yung mga garden po namin.
Eh, at saka balita ako, nung pagbukas niyo, August ba yon?
Opo, opo.
Dinagsa naman kayo.
Ah, dumagsa naman po hanggang ngayon po, salamat naman po.
Nagulat kayo sa ano, sa dami?
Opo. Opo, kaya pasalamat po kami at mm, kami po mga trabahador nakabalik po ulit sa trabaho namin.
Oo nga, ang galing. Sa five years na yun, kuya, tanong ko lang ah. May na-experience ka na, may multo ba dito?
Ah, wala po. Wala po kami na-experience.
Oh, wala, wala naman. Five years na siya dito, wala naman, guys.
Opo.
Oh.
Okey naman po dito.
Ano masasabi mo sa kanila? Invite mo rin sila dito.
Ah, kung may pagkakataon po kayo, pasyal mo lang po kayo dito sa beach resort namin. Ah, maganda naman po ang ano namin dito, facility po namin.
Thank you so much, Kuya June.
Ah, sige po, salamat po.
Mamaya ulit pasakay ah.
Sige po, opo.
Sige. <laughs> So, nahanap ko na yata ang best spot dito sa Las Casas.
Sige po.
Ang ganda. Kita mo lahat ng gusali. So, yung iba naman kasi eighty percent mga legit. Siyempre, yung iba, uh, inaayos-ayos, may mga edit-edit or replica. Pero, more naman na mga halos lahat naman ng gusali ay eighty percent na legit siya, bahay. Building. Ay, bahay pala siya. Andito tayo sa ang gandang spot. Sige, alis ako sa view. At doon na nagtatapos ang araw natin. Dalawang araw sa Las Casas Filipinas de Acuzar. Sana ay kayo rin ay nag-enjoy. Katulad namin na sobrang nag-enjoy at dapat nyo talagang puntahan tong lugar na to. Kasi kung ano yung nakikita nyo sa picture, parang twenty percent lang yun. Talagang kailangan nyo pumunta para ma-appreciate nyo, para makita nyo talaga yung view, yung ambience, yung feeling, experience, lahat. Perfect. Lahat. As in, worth every penny ang Las Casas. At para to sa impormasyon, mm, ang lowest rate nga pala nila, mga naglalaro sa eight five. eight five, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba, ganun ang rate nila per night sa deluxe. Pwedeng with breakfast at kasama na rin tour. Meron din sila, kung kayo ay grupo at mga sixteen packs, pwede nyong kunin yung tag hundred fifty thousand per night. Six, sixteen person. At kung gusto nyo naman na medyo galante kayo, eh, pwede naman kayong mag-rent ng isla. Ang isla nila ay pwede, pwede ang thirty-three katao. One night sa isang isla. Marami ng inclusions yon. Breakfast, lunch, dinner, tsaka may butler na. At ito lamang ay nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand pesos per night. Yun, sa Isla. Solo yung isla, tatlong bahay na naman yun. Pero kayo, thirty-three na katao eh. Ano, pag-party, uh, may se-celebrate kayo. Kaya naman trip-trip yung magbabarkada, eh, pwede yung paghati-hatian, divide-divide nyo. At hanggang sa susunod na aking vlog. Don't forget to click the subscribe button, like, and kayo, pwede nyo rin i-share, saka sa mga may gustong impormasyon o kailangan ng impormasyon tungkol sa Las Casas, pwede kayo mag-iwan ng mga katanungan sa description box below.